Ganda po ng kulay ng mga ulap. Kulay pink. Nang umalis po kami ni Bossing kanina ay madilim-dilim pa. Ay ngayon po ay maliwanag na ang sikat ng araw.
Ba yung timba? Dali mo. Kaya mo dalhin yan, dalawa.
Oo. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali, si Bossing po ay nagpain ng mga bubo. At siya po ay namamandaw na ngayon. Mamaya po dun sa kalakhan ng fish pond ay sasama po ako pamamandaw. Kami po ay magbabalsa. Ngayon po ay high tide. At bayan po ang tubig po. Pumapasok po dito sa aming semento, dito sa aming loob. Ganyan po kapag ka high tide. Yan. Kapag buwan po ng August, September, yan. Hanggang dito po kapag high tide ay ganyan. Tapos, nung mga nakaraang buwan, hindi naman po pumapasok dito ang tubig. Ngayon na lang po uling Mayo. So, iba po pala ang laki ng tubig kapag ka ganayong buwan. Nadidilig ang ating ano, harapan. Si Bossing po ay namamandaw na po ng bubo. Doon po sa may daan. Oh, ganda po ng ano, at bukang liwayway. Kaya po si Bossing naka-flashlight. Madilim-dilim pa po nang siya ay nag-umpisang mamandaw ng mga bubo. Ano, mayroon?
Tatlo.
May huli ka?
Tatlo.
Wow, mayroon. Thank you, Lord. Tatlo po. Tatlong piraso. Ano, katay magbabalsa na? May papandawin ka pa? Pakita ko muna po itong tubig dito sa ilog. Medyo madilim pa po.
Iba pala ang laki ng tubig kapag gaganitong buwan. Ayan po, oo. Isang baitang na po ng hagdan ang kita. So, sobrang laki ng tubig. Hello, Kulog! <laughs> Kamusta si Kulog? Nagpapapasok po si Bossing ng tubig. Dahil nga po high tide. Ayan. Kaya ang mga isda ngayon ay sasabang, sumasabang po.
Ano po mo? Tara.
Tara. Ayan guys, at kami po ni Bossing ay mamamandaw na ng mga bubo. Nasaan yung atang balsa?
Nakakapawis naman. No.
Kami po ay magbabalsa. Kaya po may dala si Bossing na timba ay doon po ako uupo. Parang umaambon. Ayan po, samahan niyo po kami sa pamamandaw po namin ni Bossing ng mga bubo. Unang pandaw.
Wala.
Ano kaya? Wala. Aba, mayroon. Kasi parang maliit pa, Bossing. Alpasan mo muna.
Pasa ko ito.
Parang maliit pa naman.
Mataba na yun. May small na.
Marami pong ibon naglilipatan. Baka sila hindi masyadong papasok sa bubo mo. Gawa ng araw-araw naman yata nagpapakain. Araw-araw sila busog. Ay di hindi nga papasukin ang iyong pain.
Busog o gutom.
Sadsad na kita, Bossing eh. Masyadong mababaw ang tubig dito.
Napakabigat mo.
Nandito po kami sa may parting dulo. At medyo may kababawan po dito ang tubig eh.
May huli. Aba! Mayroon! Dalawa. Kasi maliit pa. Alpasan mo muna, bossing.
Naliligaw daw yung aso.
Yung isa, alpasan mo. Maliit pa.
Sabi ni...
Yung isa, wag na eh. Yung isa, hindi naman masyadong lumalaki. Yan ay pula. Tagal na natin dito, ngayon lang ako nakarating dito sa parteng ito. Paano po ay kapag ka hibas ang tubig ay masyado po ditong mababaw. Hindi po kayang anuhan ng balsa. Pero ngayon po ay dahil nga malaki ang tubig, kaya nakalusot po yung balsa namin. Aba, isda!
Bakuli.
Ano isda?
Bakuli.
Bakuli.
Ay.
Ano nakasipit sa iyo, bossing?
May alimango.
Kasag. Alimango.
Similya.
Akin at papakita ko.
Uho.
Oh, dugo. Oh, nasipit po si bossing. Ba't nasipit ka na naman?
Abay, tinataboy ko.
Ay.
Pinapalabas.
Ito po ang bakuli. Yan. Isdang bakuli.
Saan galing yung dalawa?
May huli. Abay, meron. Dalawa. Pero maliliit pa. Yan siguro yung mga hinulog nating similyahan eh. May mga ano na siya. May mga sipit na. Ganda po ng kulay ng mga ulap. Kulay pink.
Ayaw pumasok.
Sa sobrang init, honey, oh, ah. Itong mga damoy natutuyo. Ba, eh, may isda na naman pong bakuli. Oh, dami, oo.
Pagka nga hindi ba nakibang. Ano yung mga nagalaw na yun?
Ano, oo, dami. Nakikita ko yung mga ulo nila. Nanginginain. Ganda po ng kulay ng puno kapag natatamaan ng araw. Nagkukulay yellow. Charan! Walang huli.
Similya.
Maliliit pa po ang nahuhuli namin ni Bossing. Inaalpasan na rin po namin. Mga ilang buwan pa yan bago lumaki.
Taga dito pupunta alimangot, dito yung malalim. Eh doon ay hibas.
Po, lumalangoy. Alpasan mo na lang ulit. Kata pati hindi nakakapanguha ng bunga ng busaing.
Wala.
Katay manguha mga minsan.
Wala nga. Nalaglag na. Nasa may una katas. Sobrang laki ng tubig.
Kanina po'y doon kami galing. Paikot.
Pero mataba na ito.
May nahuli po kaming dalawa. Ay, nalubog tayo. <laughs> Hindi tayo kaya dito. Baka masipit ka na naman, Busing. Oh, bayan na nga. Nalabas na.
Alpasan ko.
Oo. Lalaki pa yan, Busing.
Malaki na ngayon.
Sayang. Ayan. Malaki pa ang ilalaki na yun. Yan guys, at duduong na po tayo. At bayan, nakaabang ang ating mga alagang aso. Si Kulog, Silver. Nakiwala si Pulot. Alpasan po ni Bossing at medyo maliit pa. Small size pa. Para lumaki po. Nang umalis po kami ni Bossing kanina ay madilim-dilim pa. Ay ngayon po ay maliwanag na ang sikat ng araw.
Ba yung timba? Dali mo. Kaya mo dalhin yan, dalawa.
Oo, ako na magdadala. Wala, medyo maliliit ang ating alimango ngayon. Dati noon ay pag nagtatali ka, Bossing, ng alimango, hirap mong sakmalin. Hirap mong hawakan dahil malaki. Ay ngayon po, oh, ha. Di pa kalakihan. Apat na peraso po ang gagapusin namin ni Bossing ngayon. Tapos ay hindi siya ganoon kalalaki. Ito po ang huling alimango ni Bossing. Kulay pula. Kulay pula po ang sipit niya.
Di luto na.
Hello pa.
May ba't may pula?
Ay, ito ang kulay niya.
Yan, ngayon naman po ay mamimitas tayo ng mga gulay, ng mga talong, dahil pitasin na po. May atangya. Grabe, napakarami pong bunga itong isang punong ito ah. Oh, ah. Pipitasin na po natin. Pag panggulay lang po araw-araw ay hindi na po bibilhin. Libre na. Wala po akong gunting kaya nilalakmit ko lang po. Parang ito'y gango na po. Ito tayo ah. Ito po yung mga napitas nating talong. Tapos pipitas pa po tayo ng sitaw.
O, lagay mo rito. Wala. Wala eh.
May mangilan-ngilan pong ano ah, bunga.
Hindi po lang dumating si Busing eh, may sitaw na, may talong. Yung sili ang nawala ng bunga.
Abay, kinuha ko ng lahat ay. Pero mamumunga pa naman iyon.
Balik, pulot. Bu, madami pa doon.
Saan?
May isa pa doon sa dulo.
Parang maglilipasan na itong ating sitaw.
Ba, madami ng bulaklak ay.
Ito naman po yung mga napitas nating sitaw.
Ayan po si Bossing at may pamumulot ng pilaway. Ba, naki marami kang napulot, honey. Marami pala ngayong laglag. Patingin nga, Bossing. Dami. Lalagay mo dun, sa lagayan mo.
Oo. Libre mo.
Ba, marami pa po si Bossing ditong napulot.
Dadalhin mo na yan.
Oo.
O doon na lang sa kubo. Ano?
<laughs> Dami po ni Bossing na naipong pilaway. Ayan guys, si Bossing at nagtatabas po ng damo. Pitasin na rin pala, Bossing, yung mga ano ah. Mga talong. Uy, baka matabas mo yung ano ah. Kamatis. Bay ah.
Kasi ko na ito.
Oo, pitasin mo na. Mahinog na yan.
Ibubulok lang pati. Kukunin ko na rito.
Pitasin mo na muna yung mga talong. At akin na dito at ako'y nagliligpit.
Pinili mo.
Parang ay bilog.
Opo.
<laughs> Hindi na lumaki. Nabagti na ng init. Ayan po ang ating view ngayon. Ganda ng ulap. Napakaliwalas. Aba, may maagap nagpapalipad ng burador, no?
Ano?
Bulador.
No, laki.
Saranggola. <laughs> Ay, pabusing, oh, kuhain mo na rin yun. Yan.
Liit ko.
Pwede na iyan. Gagango lang. Saka yung mga kamatis diyan. Ah, aba, pala ba, Busing? Meron pa pala ditong ano ah. Nabulok na yung isang kamatis. Ano, dalawa pa iyang talong.
Ah.
Nagtatabas na rin po si Bossing. Bossing, oh, pulutin mo yung ano ah. Ba, sa likod. Nakitinangay ng pusa. Basura po, no? May isang basura. Nakitinangay ng pusa. O ng aso. Yan pong mga kamatis diyan ay hindi ko itinanim. Yan ay itinatapon ko lang po diyan yung buto. Ay tumubo lang.
Oo.
Meron pa.
Ano na?
Yan guys, ang atin pong na-harvest dito. Mga kamatis, talong, tsaka po may sili. Dami pong kamatis.
Ayan po at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!